Hi everyone! Ikaapat na aralin na po tayo ngayon. Napag-aralan na po natin yung mga titik M, A, S, at ngayon, dagdagan na naman natin ng isa pang titik, ang titik I. Sa Filipino, ito ay ang titik E. Sa apat na mga titik na to, pwede na po tayong makabuo ng salitang mais. Sa pagbigkas ng mga tunog ng titik, dapat tuloy-tuloy natin itong gawin. Halimbawa, M, A, S, mas. M, A, I, S, mais. Dapat sanayin ang mga bata sa ganitong paraan upang kahit anong haba ng mga salitang babasahin nila, ay tuloy-tuloy nilang mabigkas ang mga tunog nito. Sa unang hakbang ng pagtuturo ng pagbasa, dapat huwag din nating ipabasa sa kanila yung mga salita na may titik na hindi pa natin naituro. Upang makasabay yung mga slow learners. Sa totoo lang, yung mga fast learners ang dali talaga nilang turuang magbasa. Kahit anong strategy ang gawin nyo, matuto pa rin yun. Pero alalahanin natin na nasa hetero class po tayo. Iilan lang yung mga fast learners. Mas marami yung nasa average at slow learners na dapat talaga bigyan natin sila ng tamang pamamaraan sa pagtuturo ng pagbasa upang maging independent readers sila gaya ng mga fast learners. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga pagsasanay na gagawin natin sa araling ito. Meron tayo ditong maikling kwento as springboard sa ating aralin. At dito naman, at dito naman, kailangan matunog yan isa-isa ng mga bata. M, I, mi, then balik rin natin dito. I, M, im. Ito ang mga halimbawa ng mga salita na sisimulan na nilang babasahin. No, ito ay may mga titik lamang na M, A, S at saka I. Ito yung mga larawan na nagsisimula sa tunog E. So, pagsasanay one, bilugan ng mga larawan na nagsisimula sa tunog na E. Para sa pagsasanay two, ikahon ang mga titik E. At dito naman isulat ng bata ang bilang ng pantig sa bawat salita. At dito naman, mag-start na silang magbasa. Kita natin, no? So, lahat ng mga salitang ito ay batay lamang sa napakilala nating mga titik, no? Apat na titik pa lang yung napakilala natin sa kanila. At dito naman, turuan natin yung mga bata sa wastong pagsulat ng titik E. At huwag natin kalimutan na ipasulat sa kanila kung ano yung mga salitang nababasa na nila.